Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Sa araw na ito ating ginugunita si San Isidro Labrador, isang banal na magsasaka. Kasama niya sa buhay ay si Santa Maria de la Cabeza na kanyang asawa. Magkaagapay silang lumalakad sa kaaya-ayang buhay na dakila. Ang lakas ni Isidro sa araw-araw na paggawa, kanyang kinukuha sa silid ng pagsamba. Doon sa kapilya ng banal na presensya, si Kristo'y kausap niya, nakatingin sa kanya, at minamasdan din niya siya. Ibang mga katiwala ng sinasakang bukirin, nais siyang kutyain, nais siyang sirain. Sinabi nila sa nagmamay-ari ng lupa, si Isidro ay tamad, nagdadasal palagi kaya walang nagagawa. Bagamat ganito ang sakdal sa ating santo, hindi siya natinag sa pamimintuho. Sa Panginoong minahal na niya mula sa pagkabata, kanyang ipinagpatuloy pagdalangin at pagsisimba. Laking gulat ng lahat na sa kanya'y nais lumait. Bagamat oras ay nagpapalit at naroon si Isidro sa banal na tagpuan para sa kanya ay langit. Mga gawaing kinakailangan ay nagagawa pa rin, higit pa sa pinagsama-samang pagpupunyagi ng mga tao na sa kanya'y umaapi at nagpapasaring. Kanilang minasdan, kanilang binantayan, ano ang nangyayari, kanino nanggagaling ang kapangyarihan. Bakit ang taong ito ay malawak ang nabubungkal na lupa, gayong naroon siya palagi at sa Diyos ay namamanata. Laking gulat nila isang umaga nang masaksihan nila kung sino ang kaagapay ng banal na magsasaka. Habang si Isidro ay katagpo ang Panginoon, mga anghel ng langit ang nagsasaka sa lupang naroon. Kaya naman pala pinagpala, bukid ay sumasagana. Iisang dahilan ang sinasambit nitong kasaysayan. Unahin ang Diyos higit sa lahat at makakamtan pangangailangang higit pa sa sasapat.
Sabi ni Jesus, hanapin muna ang kaharian ng Diyos at lahat ay idadagdag sa atin ng lubos. Ang unang gawain ng Kristiyano ay manalangin, pasalamatan, kausapin, at may likha ay purihin. Ito ay kabalintunaan sa makamundong isipan na ang tanging nalalaman ay gumawa upang magkaroon ng yaman. Magpunyagi, gamitin ang sariling lakas, gawin lahat ng makakaya, at kapag lahat ay nasubukan na at wala namang nakukuha, saka lamang bumaling sa Panginoon. Huling opsyon, pumunta sa Kanya sa kahuli-hulihang pagkakataon. Ang buhay ni San Isidro sa atin ay may itinuturo. Unahin si Hesukristo sa ibabaw ng lahat ng bagay dito sa mundo. Huwag mag-alala, huwag mangamba. Kung ang tagapagligtas ay kasama, mga kailangang gampanan ay magagawa. Kung sa puso ng tao, kalooban ng Diyos ang inuuna. Kaya naman, lahat ay dapat lumuwalhati. Tanang mga makapangyarihan, magbigay sa may kapal ng mga awit ng papuri. San Isidro Labrador, ipanalangin mo kami. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.